So, ayan. Pupunta po tayo, mag-harvest po tayo ng gulay. Like, uh, malunggay or alugbati or talbos ng kamote. Kaya, ano ba yun? Isa, papaya? Ay, meron ng papaya dun sa bahay. Malunggay pala.
Malunggay tsaka sayote.
Ayan, talbos po. Kukuha po kami ng talbos ng kamote. Ayan. Kaso madami ng damo. Hello guys! Welcome to my live stream. Ay,
A few inches later.
ayan, saluyot. Kuha kami ng saluyot. Ayan. Ayan guys, oh, mga talbos ng kamote. Nak nakikita niyo ba guys? Talbos lang. Ay, natumba yung papaya. Baka meron na. Ah, uh, ayan guys, oh, puro damo. Ano bang pwede? Hindi na kami papatuloy kasi dito guys kasi nagpaalam na kami ng isang araw. Walang daw bumalik dito. Anong nangyari sa'yo, Barang? O Chelsea, bakit kasi ganito? Oh no! Siya, guys. Uy, ka mag-aano dito, ga. Ayan, doon na kami sa kabila, guys. Kukuha ng malunggay. Yes. Na, ano yun? Naka-post lang.
Kanina.
Oo. Maraming maraming salamat po ng
No, guys.
aking live. Kasama kaming chikiting gubat. Ayan, pupunta po tayo ngayon kukuha ng malunggay or saluyot, talbos ng kamote. Ang aking beshiwap. Lagi sinasabi mabait na tita. Ay, sa darating na halalan, huwag mong kalimutan. <laughs> Ayan. Punta kami ngayon sa mga kapitbahay. Hihingi kami ng gulay. Gulay, like malunggay. Mababait naman yung mga kapitbahay dito kasi sa
Oh my God!
Park, park, or ano, bankers area.
Katabi ko,
Ay, <laughs> uy, patuloy. Ayan, say bye, tita.
So, kukuha siya ng saluyot. Pasensya yung mga nakasabit guys. Kumukuha siya ng malunggay. Pepto.
Patola.
Mamaya. Mababait yung mga yan guys.
So guys, bumili ako ng tsinelas na walang kapares.
Hello daw, sabi ni Team Gubat.
Bumili ako ng tsinelas na walang kapares. Talaga, oh.
Sana all. Sabi ko,
<laughs> Papakita lang sa vlog. Ano dito? Pakita ka.
si Kuya, oh, nagtitinda.
Wala, ayun o. Pakita mo binigay ni ate.
Ayan, binigay ni ate yung patola.
Ayan. <laughs> Binalag pa eh.
Si Kuya, bumili ng ano, pang pechay.
<laughs> Kasi inyo, mababait po yung tao dyan.
Ayan, binigay ni
Ayan. Laki po, oh.
papaya, patola.
Fresh for the farm. Di ba po yan?
Kakapitas lang niya, mga kapatid. Kuya, be.
A few inches later.
Siya.
Sana natin ito. Pwede naman din sana, di ba?
Ano?
Hindi.
Wait.
Hindi, hindi ako piso mamaya.
Kung iiwan na lang din sa inyo, okay naman. Ay, si Kuya, oh, bebenta na yung mamaya sa palengke. Uwi na kami, guys. Tapos na kami mag-harvest ng uh, malunggay, talbos, talbos kamote.
Wala tayo. <laughs> Naambon eh.
Ay, wala pala kami nakuhang malunggay. Meron ba?
Doon na lang sa bahay mo.
Meron daw sa bahay. Ito rin kamote. Pauwi na kami, guys.
Kaya ang ganda ng mga tanim ko, oh.
Malapit lang naman yung bahay.
A few inches later.
Dito kami ngayon, guys, sa may mga papaya. Ha? Ayan, guys, mga papaya.
Ayan, ito malunggay.
Ito, guys, sa malunggay. Kuha kami ng malunggay. Ang daming papaya dito, guys. So, ayan, oh. Papaya.
Oh my God!
Yes. Malalaki yun, guys. Meron pa dito, papaya. Yan, papaya. Ang dami, di ba, guys? Ang daming bunga. Maliliit pa yan, oh, mga puno. Ayun, oh. Sisipag, di ba, guys? Sisipag ng mga papaya dito. Kasi, yung ano dito, kaya ma, uh, marami siya mga bunga at saka magandang mga bunga nila kasi yung pinagtatamnan is maganda. May mga putik-putik, mga ganyan. Eh, parang ganun sa may mga palayan. Ayan, oh. Diba? Ang gaganda. Meron din sila, guys, na sili. Ayan, dahon ng sili. Diba? Ang gaganda, guys.
Ayan. Ito, masarap to guys. Pang tinola. Ayan guys, nagbabalat na po siya ng aming uh, hinarvest na papaya. Ayan.
Dalawang dugo. Yes, dalawang dugo guys.
Papaya, ayan. Pinahiwa ni ni ate ko. Ayan.
Oh, ito guys.
Kasi, para masarap po kasi lagi po kaming ano, barbecue para maiba naman.
Pangulam namin. Naka-diet na ako guys.
Diet na siya guys. Lagi na po siya.
Abangan nyo pag sumeksi ako guys this December.
Lagi na siya po kasi nagsusumba or nag-aerobic.
Be, akin na yung ano, be. Nag-aerobics na ako guys. Kaya sana supportahan nyo akong pumayat.
Ayan.
Baka naman.
Ayan guys, ang pagbabalat ng papaya pag ganyan po, pag ano ba yung Tagalog, Ilocano? Pag Tagalog or Ilocano, ganyan guys ang pagbabalat.
Tagalog.
Yung iba naman papa.
Yung the rest, yung iba ganito.
Ayan, mga Bisaya, mga Waray ata ganyan magbalat. Pabali, pa ano, paano tawag doon?
Yan. Ang hirap guys eh. Pabaliktad.
O, pabaliktad.
Hmm.
Kaya kami guys, pag ano naman, hindi kami sanay pag ganyan.
Hmm. Ganyan. Mo, tignan mo guys. Hindi gaya pag ganito guys. Nasasanay ka talaga.
Pag ganyan, mabilis kami magbalat.
O, sige, diba? Kayo, ito paano mo style ng balat nyo. Siyempre, ay, dito na tayo. Oh, maghiwa na tayo.
Ng papaya.
Ng papaya. Tururut. Siyempre, dahan-dahan lang para kailangan maninipis.
Naninipis na yung hiwa niya guys, para mabilis maluto.
Oo, ayoko na makapal guys eh, kasi
Papakulo po tayo ng tubig. Ayan. Nilagyan niya na po ng sibuyas. Ayan. Wala po kasing kamatis kasi po mahal. So, sasarado po muna natin. Ayan. Para kumulo. Ayan guys, ilalagay niya na po yung ating papaya.
Mamaya kasi madali lang naman yan eh.
Ayan.
Para aray ko.
Para mabilis po siya lumambot yung papaya natin.
Hindi ko masyado mahugasan yung kamatis.
Ayan. Ayan, nilalagay niya ating papaya guys para mabilis siya lumambot.
Mm-mm.
Ayan. Ayan guys, so nilagay na po natin ang, nilagyan po natin ng kat, ano, sardinas at saka nilagyan na rin po ng seasoning. Ayan guys, so tatakpan muna natin uli para ano, para kumulo po siya. Ayan. Guys, ayan, bubuksan na po natin ang ating,
Oh my God! Wow!
ayan, kumukulo na siya guys. Yummy, yummy. Luto po namin yan. Ang luto po dyan, tawag dyan is dinengdeng guys. Meron po kami ilalagay sa last po guys, no? Pinapalambot lang po natin ang ating papaya. Ayan guys, bubuksan na po natin siya kasi kulong-kulo na siya. Mukhang malambot na ang ating papaya. Ayan. So ilalagay na po natin ang pinakalas na ingredients guys. Ilagay natin ang hinalo-halo na <laughs> gulay. Nandito na po ang ating talbos kamote, alokbati at ang saluyot. Ayan, fresh yan guys. Kakakuha lang po namin sa aming ano, tanim.
Fresh from the farm.
May malunggay na rin po. So ilalagay na po natin kasi ang papaya natin is malambot na. Ayan, ilagay na natin.
Lagay natin lahat guys. Ang gusto ko lang naman dito guys is yung sabaw eh. Kahit hindi na po yung, yung sahog, yung laman, gano'n. Ayan guys, so ilulubog natin siya para yung sa ilalim pupunta sa ibabaw.
Oh my God! Wow!
Yummy yummy niyan guys. Kakain na tayo, ready to eat na po ang ating lunch. Ayan guys, papakulaan po natin ng kahit ano lang, one minute lang para yung gulay is para kumulo po. So, tatakpan na natin. Ayan, tcharam! Ayan guys, so kumulo na siya guys. So, papatay na natin ang ating apoy para hindi siya ma-overcook yung mga gulay. So, tara na guys, ready to eat na guys. So, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video na i-upload. Salamat! God bless!